Pansin ko po kasi, bakit si Senator Marcoleta ay tila ba kinokontrol yung pagtatanong at pag-uusisa ng mga senador tungkol sa flood control? Paano ho malalaman ng taong bayan? 'Di ba? Eh, to be honest ha, to be honest. Kasi yung umuupong chairperson dyan, yung chairperson, imagine niyo, Jinggoy, I have no doubt to Jinggoy, but I have a doubt kay Villanueva because andyan yung kanyang ano, kaibigan na city engineer ng Bulacan, mga kababayan ko. Kaya nandun din, na question din dun, mga kababayan. Eh ayoko sana patulan pero may doubt ako dun sa kanya. Pero ang ayoko lang, mga kababayan ko, bakit si Senator Marco No, ang tanong ko lang, sir ha, pansin ko po kasi, bakit si Senator Marco ay tila ba kinokontrol yung pagtatanong at pag-uusisa ng mga senador tungkol sa flood control? Ano ho ang meron? Bakit ho ganyan? Paano ho malalaman ng taong bayan? 'Di ba? Ako, wala akong doubt kay Senator Tulfo because he is doing his job as a senator, as a public servant. Hindi ko kinakampihan si Senator Tulfo dito. Pero may tama ho si Senator Tulfo dito, mga kababayan ko. Mga kapatid. Tuloy.
5. And then by 2 o'clock,
Unfair daw dahil nabigyan ng mas mahabang oras para magtanong ang ibang senador kesa sa kanya.
ano na tayo, adjourn. So, paano
Ayan, no? Kasi pag nagtanong si Tulfo, straight to the point. Same with Erwin Tulfo. Nabusisi nila, nausisa nila yung mga dapat itanong, lalong-lalo na kay Discaya, mga kababayan ko. Kaya si Discaya, mga kababayan ko, napapaamin at napapaamin at napapaamin. Ano ba mahalaga dito sa hearing na to, mga kababayan ko? Dog show ba to? Hindi to dog show. Hindi rin, at ito ay reality show na nangyayari sa bansa natin ngayon. Yon ang totoo doon. Di ba? Tuloy.
Sa porsyon na ito ng hearing, kine-question ng mga mambabatas ang role ng Commission on Audit tungkol sa investigasyon sa flood control projects.
Dali lang.
Kasi pag tinanong ni Tulfo itong COA, matik, mga kababayan ko, magsasalita yan.
Si Senator Bato de la Rosa ang unang sumalang sa paggisa sa COA na binalak sundan ni Senator Risa Hontiveros.
Interjection, Mr. Chair.
If I may, excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila. 1, 2, 3, 4, 5. And then by 2 o'clock, ano na tayo, adjourn.
Mukhang na bad trip si Senator Raffy dito dahil hindi siya pinansin ni Marcoleta.
Paano natin
Alam mo, dapat hindi ganyan ng ano eh. Hindi ganyan ng ating Blue Ribbon Committee Chairman. I think nagkamali ata ng pagbigay ng appropriation itong si Jesus. Alam mo na nahahalata tuloy sa Senado ngayon na may pinoprotektahan kayo.